Serbisyong may extra love and extra care. Mga salita ang laging nasa puso at isip ng bawat isang Angel in Red Vest sa tuwing nagbibigay ng serbisyo sa mga kapuspalad nating mga kababayan na naghahanap ng tulong at pagkalinga. Sila ang mga taong tahimik na naglilingkod, hindi naghahanap ng papuri pero nagpapamalas ng kabayanihan sa araw-araw na pagseserbisyo sa ating mga kababayan. Matutunghayan natin sa programang Angels in Red Vests ang kwento kung papaanong sa panahon ng krisis ay nananatiling nakatayo ang mga kahanga-hangang individual para makapagbigay ng malasakit ng walang pinipiling oras at araw. Ako po si Director Lara Duran ng Strategic Communications at samahan niyo kaming panoorin ang kwento ni Jethro Manjares at ang kanyang hindi matatawarang paglilingkod bilang isang development worker.
Sa likod ng bawat serbisyo, may mga kwento ng sakripisyo, pagtitiis at ng walang hanggang pagsisikap na isang araw ay makakamtan ang pangarap. Ito ang kwento ni Jethro Manjares, isang anak, kapatid at public servant na sa anumang hamon ng buhay ay nananatili pa ring matatag. Nagsimula bilang janitor dito sa Department of Social Welfare and Development, hindi man palagian ang pasok sa trabaho pero pinagsisikapan niya na magampanan ng maayos ang kanyang tungkulin na panatilihing maayos at malinis ang departamentong kanyang pinaglilingkuran.
Pumasok po ako dito bilang housekeeping po, janitor po. Ah, nagsimula po yun uh, twenty, twenty nineteen po. Reliever lang po siya kung meron lang tao na extra. Yung hirap po na ano, kailangan mong pumasok na maaga para lang para lang meron kang duty para makapasok ka. Talagang pinursige ko po yung ano, yung kahit reliever lang. Naging regular position, regular uh, house, housekeeping naman po yung ano, araw-araw na pumapasok, may sarili na akong area office na nililinisan.
Bago mapunta sa D S W D, si Jethro ay nagtrabaho muna sa ilang grocery stores bilang isang merchandiser at bagger at naging isang gasoline boy rin. At kalaunan nga ay naging reliever bilang janitor sa D S W D.
Nagsimula po ako as merchandiser, pure gold, nag-bagger. And then, naranasan ko rin po mag, uh, mag uh, pump attendant po sa isang gas station dahil hirap na rin po makahanap po ng ibang oportunidad.
Lingid sa kanyang kaalaman ay dito pala sa D S W D niya mahahanap ang trabahong kanyang pangarap. Dahil si Jethro ay nakitaan ng talent sa paggamit ng computer. At dito na nga nagsimula ang pagiging isang empleyado ni Jethro sa D S W D kung saan hindi naiikot sa mop, walis at basahan ang kanyang mahahawakan sa trabaho.
Ang nag-start po ako nung ano, nakita, nakitaan po ako nung potential sa computer. twenty twenty-one po yung nag, ano po ako, nag, nagta-track po ng mga kung ano yung mga request.
Hindi naman katagalan ay muling na-promote si Jethro at napunta sa division ng Digital Media Service kung saan naibabahagi niya ang kanyang mga natutunan noong siya'y nasa kolehiyo.
Na-promote po ako bilang A D S three, yung position ko po ngayon. And then ano po, nalipat po kami ng office dito sa S M S po, dating D M S po.
Mm-mm.
Yun po yung nag, <laughs> nag, nag, ano na, nag, tuloy-tuloy na po yun.
Nagtuloy-tuloy ka na from there. Sa kabila naman ng mga sakripisyo sa trabaho, ikinatuwa naman ni Jethro na natulungan niya ang kanyang nanay na halos dalawang dekadang O F W sa Hong Kong para makapagtapos ng kolehiyo ang kanyang kapatid na noon ay nag-aaral ng kursong nursing.
Noon po, nagsusupport po ako yung mga pambaon po niya sa araw-araw. Nung kolehiyo pa po siya, parang counterpart po ako ni mama kapag walang maibigay sa kapatid ko, na ako po yung nagbibigay sa kanya ng kung ano yung kakailangan niya sa school. Ano din po, parang bilang sukli na lang din po kung ano yung na, ginawa niya sa akin, gagawin ko din sa kapatid ko. Ayun po, hanggang sa nakatapos siya sa biyaya ng Diyos. Natapos, napagtapos siya bilang nurse.
Subalit sabi nga, ang buhay ay hindi palaging masaya. Nababalot din ito ng mga pagsubok na kakailanganin ng tibay at tatag ng loob. Taong twenty twenty-four nang dumating sa bansa ang nanay ni Jethro para sana makapagbakasyon. Ngunit ito na pala ang huling pagkakataon na makakasama niya ang kanyang ina.
Nagtrabaho siya na, sa Hong Kong na for Almost eighteen years po. Nagsimula lang po siya ng magtrabaho po doon kasi uh, para lang masuportahan kami dalawa. Umuwi naman po siya every two years po para lang makita kami. Nagbabakasyon siya para makita niya po siguro yung progress, kung ano yung paghihirapan niya, yung masilayan, yung progress po ng paglaki namin. Last na uwi niya itong last year po, twenty twenty-four, ayun po, dumating yung araw na nag-trigger na po yung sa kidney niya. Bandang November po, nag-ano na siya, nagsimula na yung mga symptoms niya dahil nangingitim yung mata, tapos uh, lumulobo po yung paa, yung sa ano po yung nagmamanas. Tumaas daw po yung creatinine niya. And then, bilang anak, mahirap po sa kalagayan yung meron kang nanay na napalaki sa'yo, nagsumuporta sa'yo mahabang panahon. Buhat ng kalagayan ko po po ngayon dahil wala pang kakayahan maipagamot ng nanay ko. Pumanaw po siya noong ano, March twenty-one po ng madaling araw.
Sa kabila ng mga pinagdaanang hirap, buong tatag pa rin na hinaharap ni Jethro ang araw-araw na hamon sa buhay.
Sa mga kasama ko po na manggagawa po dito sa D S W D, sa mga kawani po, huwag po, huwag po tayong titigil na mangarap. Huwag po tayo titigil na lumaban sa buhay dahil nariyan lang naman lagi yung mga pagsubok. Pero lagi lang tayong manalig sa Diyos. Maniwala ka sa sarili mo na kaya mo. Huwag tayong magpapatalo sa mga kung ano yung mga dala lang ito ng emosyon eh. Laban lang.
Sa pagkalinga, laging handa. Extra love and care. Dahil bawat buhay mahalaga. Angels in Red Vests. Sa pagkalinga, laging handa. Extra love and care. Dahil bawat buhay mahalaga.